Marcos. Ta Marcos laban sa Marcos. Tahas ang sinabi ni Senator Imee Marcos sa rally ng Iglesia ni Cristo kagabi na gumagamit ng droga si Pangulong Bongbong Marcos at ang First Family. Agad pumalag ang presidential son na si Congressman Sandro Marcos. Live mula sa Batasang Pambansa, nangunguna sa balita si News five House Correspondent Marian Enriquez. Marian, ano sabi ni Congressman Sandro at ano naman ang tugon ni Senator Imee?
Jiggy, bago ko nga sagutin yan, ano, ilatag muna natin itong mga paratang na binitawan ni Senator Imee Marcos sa rally ng Iglesia ni Cristo kagabi. Pakinggan natin itong bahagi ng kanyang talumpati.
Batid ko na na nagda-drug siya. Nalaman ko at ng pamilya, nalaman ng pamilya, seryoso ito. Minsan, kami ng Presidential Guard at Metro Gompa ang naglilinis tuwing nagpa-party po sila. Mas lumala ang kanyang paglulong, pagkalulong sa droga. Dahil parehas pala silang mag-asawa. Kinasusuklaman ko pa ang pag-alok ng, mag- ng mag-inang si Sandro ng droga ang aking mga anak at iba pang mga kamag-anak. Yan ang hindi ko na mapapalampas.
Jiggy, bumelta nga no, sa kanyang tiyahin itong si House Majority Leader Sandro Marcos. Sa isang ang pahayag, ano, sinabi ni Presidential Son na iginagalang niya ang naging papel ng kanyang tiyahin sa pagtulong niya sa kanyang uh, noong nagsisimula pa siya bilang public servant. Ito nga respeto niya no, kay Senator Imee, yung dahilan kung bakit masakit sa kanya ang ani ay pagtataksil ng senadora. Masakit din daw para kay Congressman Sandro na makitang bumaba ng ganito si Senator Imee at umabot pa sa puntong gumamit na nga ng kasinungalingan para magdulot ng destabilisasyon at isulong yung sarili niyang ambisyong politikal. Dagdag pa nga ni Sandro, no, yung paulit-ulit na paratang daw ng paggamit ng droga sa First Family ay hindi lang mali kundi mapanganib at irresponsable. Lahat daw nitong sinabi ni Senator Imee ay walang basehan, walang katotohanan at walang magandang idudulot sa bayan. At maanghanga ang huling mensahe ni Sandro sa kanyang tiyahing si Imee. Hindi raw ito asal ng isang tunay na kapatid. Pero sinagot agad yan ni Senator Imee. Gusto lang daw paingayin ito ni Congressman Sandro yung usap-usapang hindi siya tunay na kapatid ni P B B M. Hamon nga ni Senator Imee, eh, handa siyang magpa-D N A test pero dapat daw Magpa-hair follicle test ang First Family. Jiggy.
At Marian, anong reaksyon ng ibang kongresista sa isyong ito?
Jiggy, naghamon nga no, itong si uh, Davao City Representative Pulong Duterte ng hair follicle drug testing sa lahat ng government officials. At hindi raw ito personal ha, para lang daw ito sa transparency at integridad sa pamahalaan. Nararapat lang daw kasi na masiguro na ang namumuno sa bayan ay may sapat na kakayahan at hindi mga bangag. Tinawag naman ni Akbayan Party List Representative Percy Cendaña na toxic family drama ang patutsadahan nitong pamilya Marcos. At uh, umaasa nga raw siya na magpasa na ng anti-political dynasty bill para nga mawakasan na yung mga ganitong drama. Para naman kay M L Party List Representative Leila de Lima, eh dapat patuloy na magbantay, manatiling mapanuri at alerto ang taong bayan, lalo sa mga panawagan at pagkilos na nagsusulong lang ng propaganda at pansariling agenda. Yan muna ang latest dito sa Kamara. Balik sa'yo, Jiggy.
Yan ang ulat ni News five House Correspondent Marian Enriquez live mula sa Batasang Pambansa.